<laughs> Cabuyao na tayo.
Ano na to ng mga bata, ito yung pagkaganyan. Ah, hayaan mo yan.
<laughs>
Ay, naawa
Cabuyao bayan na tayo. Unahan pa, sis.
Parang lahat ng parang sa kanan. Ano naman kasi, parang walang improvement yung pagkatanda namin sa amin. Pagsasama namin, ang iniisip ko kasi, bakit parang wala ako parang walang improvement?
Oo.
Parang walang nangyayari sa buhay. Wala naman na makapag-ano sa anak. Ano naman hindi man lang
Hayaan mo na, ang dami mong bahay, okay na yun.
Alam mo kung noon pa, ganyan siya, may malakas mag araw, nung hindi pa nag-a-abroad, ay putang ina.
Kaya nga, no, nung panahon do, nung, pana, nung panahon dunya-dunya ka eh.
Pera na ako, may four wheels na ako.
Ni hindi ka marunong magtrabaho, ni hindi ka luma, may katulong ka pa.
Kaya, may katulong din ako sa bahay.
Oo. Kaya nga ako talaga mag-iipon din ako kasi siyempre, hindi naman habang buhay ang pag-abroad ni boss. Oh, kahit naman si boss maba, mabuti sa amin, hindi kami pinababayaan, siyempre, hindi rin naman kami ano, kumbaga, mabuti na yung meron ka rin ano sa sarili mo.
Oo.
Kaya ako, gano'n ang gagawin ko.
Sino tao sa bahay niyo?
Yung mga bata, oo.
Ah, silang lahat?
Ano, unahan pa?
Sa
Saan tayo banda?
Basta
Oh, sige, sige. Motovlog ako para alam ng mga bata kung nasaan tayo. Ayan, magandang umaga po. Dito na kami sa Cabuyao. Sa may cross sa Halang, sa Pag-ibig, Meralco. Dito na kami sa Cabuyao naman. May kukunin kami dito yung titulo ni Au. Ay, ganyan. Sana
Social
meron na. Kasama sa milyon. Ay, nakaka-order nga ako dati ng ganun eh. Kung gusto mo sa ano, sa Chowking. May, may ano, one, ano, ah, uh, wonton ba yun? Basta yun.
Oo, yun, yun, yun.
Yung ganon.
Ganon, ganon.
Tapos may rice and chicken doon. It's up to you kung anong gusto mo. Pero dahil umuulan, ah, suggestion ko sa'yo, mag-soup ka para ma-relax yung utak mo, ha? Total naman, basa na tayong lahat. Basa na ang ating mga, ano, loob, kaloob-looban ng ating mga katawan.
I love you. Sa'yo kasi?
Ha? Okey. Don't worry, liliguan natin 'to. Di pwedeng hindi. Ganyan ako para
Hirap nakainom ka na ba ito? Iinom ka na
walang problema.
para pang hirap pa. Ah, siyempre ito ngayon, hindi pa natin naramdaman.
Oo.
Kaya
Walang problema. Gano'n din naman, ayokong nagkakapote din at hubad-hubad pa, ay nanggigigil din ako do'n. Basa na lang tayo. Basta lang tayo magtampisaw, eh. Sarap nga, eh, joyride tayong dalawa, eh. Dito na kami sa Cabuyao, bayan.
sarap na makita mo ng tao motor, no? Pero makita mo, pero basa yung motor tayo.
Oo, ayan stroll-stroll.
Yung halimbawa yung may mga ano tayo, may mga may mga ano-ano tayo, no?
Oo, stroll-stroll. Oo.
Nakikita tayo, tayo, yakap-yakap pa.
Kaya oo. Oo, sarap din.
Tapos, sabi mo, ay, ganun tayo, mahal kita.
<laughs> <laughs> Nagba-vlog ako.
Oh.
<laughs> Ikaw talaga. <laughs> Ay, oy, charot-charot lang 'yan mga kabebe love.
Mga nangangarap lang din.
Charot, charot. Oo. Mangarap ka kumbaga. <laughs> Ay naku. Sarap kaya mag-ano, mag-stroll-stroll parang wala kang problema. Feeling mo nakawala ka sa ano nakawala ka sa <clears throat> mundo ng ano, 'di ba? Sarap kaya mag-vlog-vlog, maggala-gala. Ayan, ito raining best hallelujah kami. Pero masaya, 'di ba? Oo.
Panalo.
Okey ako.
Yan,
Eto na?
yeah.
Okey, alright. Aha, aha. Oh. Sorry bu lumagpas pa ako. Ikaw na lang bumaba. Iikot ko lang. Malayo pa ba 'yan? Oo, oh, walang problema, sige.
Sana mura lang yung tayo.
Dito kami kukunin ni ni Au yung kanyang titulo. Ayan. Dito na lang ako, ayoko nang pumasok pa. Yan mga kabebe love, good, good afternoon sa inyo. Iikot na natin para ready na.
Galing kaming Pag-ibig. Galing kaming Meralco. Ayun. Tapos nagpagawa pa kami ng motor. Kaya marami kaming lakad. Ayun, okay lang. Wala kaming kapote. Ayos lang. Masaya naman eh. Masaya naman ang buhay namin dalawa kahit <clears throat> kami basa sa ulan. Diba? Yan. Basang-basa sa ulan. Walang masisilungan. Dito na kami sa Kabuyan ba Cabuyao Bayan. Yan, dito. Dito yung kanyang titulo. Yan, tingnan niyo ako. Mukha na akong basang-basa ng aking katawan. Liligo na lang ako pagdating sa bahay. Ayan, pasilip. Hi! Diba? Naggagala kami. Pero importante yung aming gala kasi mga ano yun pag sa aming mga pag-ibig, yung Meralco, tapos yung titulo ni Aw, yun. <clears throat> Tapos nagpagawa ng motor. Ayan, thank you so much pala sa gumawa ng motor ko sa ano, mekaniko ng, hindi ko nakuha yung pangalan ng shop dito sa may, located siya sa may ano, malapit sa U R C Calamba, ayun, doon. Ganda siya kasi may mga pyesa na may maganda pa yung mekaniko doon, mabait. Kaya ayun. Pagbalik ko doon, bibigyan ko yun ng merienda. Kaya sabi sa'yo, kuya, thank you so much sa paggawa ng motor ko. Hayaan mo, babalikan kita. Bibigyan kita ng merienda kasi natuwa ako sa'yo. Dami mong ginawa sa motor ko eh. Busina ko, kinabit mo, yung kasi laglag na pala, tapos hindi siya umaandar kanina. Kasi marumi ng karburador, marumi, nilinis niya. Tapos yung aking preno, inayos niya. Ayan kaya. Maraming salamat po sa iyo, kuya. Babalikan kita pa meriendahin kita pagka ako'y may oras. So, yan lang mga kabibilab ko. Bye-bye. Mamaya uli ang ating motovlog. Patayin ko na muna ha. Good afternoon sa inyo.